Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay Sabado, October twenty-eight, twenty twenty-three, at kapistahan po ni na Apostol San Simon at San Judas. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso, chapter two, verses nineteen to twenty-two. Mga kapatid, hindi na kayo dayuhan o taga-ibang bansa, kundi kababayan ng mga hinirang ng Diyos at kabilang sa kanyang sambahayan. Kayo'y itinayo rin sa saligan ng mga apostol at mga propeta, na ang batong panulukan ay si Kristo Jesus. At sa pamamagitan niya, nagkakaugnay-ugnay ang bawat bahagi ng gusali at nagiging isang templong banal. Dahil din sa inyong pakikipag-isa sa Kanya, kayo may kasama nilang naging bahagi ng tahanan ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Uh, muli sa uh, huling araw na ito ng linggo na o ikadalawamput siyam na linggo ng karaniwang panahon, atin pong ginugunita at ipinagdiriwang ang kapistahan ni San Simon at San Judas, mga apostoles. O, sa English, Saint Simon and Saint Jude. Dalawa sa labing dalawang apostol na pinili ng Diyos. At kung atin pong babalikan ng kaunti ang kanila pong mga naging buhay, ay tingnan po natin na si San Simon ay isang masigasig na revolusyonaryo, si San Simon, na ang layunin ng kanyang grupo ay maghimagsik laban sa imperyo ng Roma na sumasakop sa Jerusalem. Kaya muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat, at ngayon po ay pinagdiriwang ng simbahan ang kapistahan ng dalawa sa labing dalawang apostol na pinakilala ni Jesus, sina San Simon at San Judas Tadeo. So atin po silang uh, kilalanin sa maikling uh, pagpapakilala natin. Si San Simon ay isang tinatawag nga po na uh, Simon the Zealot, isang revolusyonaryo. Maaring siya ay kabilang sa grupo na naghihimagsik laban sa imperyo ng Roma na noon ay uh, kasalukuyang uh, sumasakop sa bayan ng Jerusalem.
Kaya po siguro, no, kung titingnan natin, uh, bakit ba umanib si San Simon sa, sa grupo ni Jesus? Dahil baka lang po, no, naririnig niya na si ang layunin ni Jesus ay palayain ng Israel. Uh, ito marahil yun talagang naghikayat sa kanya na uh, umanib para mapalaya po ang bayang Israel laban sa pagpapahirap o pananakop ng imperyo ng Roma. Kaya po naging kabilang siya, no, sa labing dalawa. At si Judas Tadeus naman po, no, ay isang mamamayan o galing sa Galilea, bagamat wala po tayong uh, malalaman o mababasa tungkol sa kanya, no, wala masyadong naisulat sa Ebanghelyo, no, sa apat na Ebanghelyo, maliban na lang kapag pinapakilala yung labing dalawang uh, apostol. No. Siguro uh, dahil nga uh, dalawa yung Judas, no, sa labing dalawang alagad, kaya hindi na masyadong napap- napansin, no, o naisulat yung pangalan ni Tadeo. Bagaman sa panahon natin ngayon, uh, marami po ang nagdidebosyon kay Saint Jude, no, diyan sa simbahan na nasa loob po ng uh, Malacanang, no, talagang marami po, no, parang isa si Judas o Saint Jude sa nilalapitan ng mga tao, lalo na parang hopeless na o uh, mahirap na na kanilang mga uh, kumbaga pinagdaanan sa buhay, no, itong si Saint Jude. Kaya po ang hamon din naman sa atin, katulad ng uh, narinig natin sa unang pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso, na tayo po ay kabahagi ng uh, misyon, kabahagi ng simbahan. Meron tayong kaugnayan, no? Hindi natin pwedeng ihiwalay ang ating sarili sa misyon ng mga simula pa nung panahon nitong mga apostol na ito na nagpapatuloy na naghihikayat na tayo po ay makibahagi sa misyon ng Panginoon. Hindi lang basta individual, kundi makibahagi tayo bilang magkakaibigan o magkakasama. May mga pagkakataon na kailangan natin ng tulong ng isa't isa para ipatupad po ang at masunod ang kalooban ng Diyos Ama. Uh, nawa, no, uh, sa inspirasyon nitong dalawang sa, uh, apostol na ito na ipinapakilala at pinagdiriwang natin ngayon, ay magdulot din sa atin ng mas malalim na pakikibahagi sa gawain ng simbahan sa pagpapahayag ng mabuting balita. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.